At ayun na nga guys, no? So bago ang lahat, gusto kong ipakita sa inyo yung accommodation namin. So ito siya. Yan. Sa likod ng bintana na yan, dyan yung kwarto ko. So mag-accommodation ano tayo, reveal, no? So accommodation na pakita natin loob. So yun na nga, ito yung entrance. Malamig-lamig nga yun, winter na. At ito si Laos. Laos, say hi! Ayan, Laos, the man. Hungarian. At ito, meron dong mga bahay din doon. Accommodation din yun ng ibang mga grupo. Kasi ano kami dito before, 50 Pilipinos. Meron pang bahay doon. Bahay dito. Meron din nakatira dyan, tsaka sa second floor. Tapos, pero nga, dito ako. So, di ko na sisilipin yung mga bahay doon. Dito na tayo sa accommodation ko. So, yan. Pakita nyo, meron kami malaking basurahan. Meron din gym, lagay ng mga bike. Yung nirolyo kong snowman sana. So, yun. So, nagko-collect siya ng mga basura ngayon. So, papasok tayo sa loob. Yun, ito. Medyo malaki siya. Mataas yung ano, yung ceiling. Tapos ito yung heater namin. Medyo may kalumaan na. Ito, kwarto to. Ito, ginawa rin kwarto. Ito yung CR ko. At ito yung mga galing Andrews. O, kaway-kaway! Mali, maging sikat na ako, di ba? Ayan, mga galing Andrews, yan, si Jazz.
Shout out!
Yan, shout out. Ito yung CR namin. Medyo maganda-ganda. Meron pang bathroom.
Okay.
May CR. Ayan. At ako, siyempre.
Hangin ba? Gusto ka?
Ayan.
Daghang hangin dito.
Tapos meron pang isang uling CR. Ayan, ito may CR uli. May shower. Merong CR dyan. Meron din ganito. Ayan. Saka si Brother Benji, yung kwarto niya. Nakita niyo, pumasok. Ito yung kitchen namin. So, may magluluto mamaya eh. May oven, meron dalawang washing machine doon. Ayun. So, nilipat na yata yung gamit ko. Ayan. Nagsalang ako kanina dyan eh. So, yun. Ito yung mga pagkain nila. Yan yung ano namin. Yung solar. Tapos may kwarto dito. May tao dyan, merong dalawang tao dito. At meron akong sariling kitchen dito. Dito ako naghuhugas. So mamaya hugasan ko na to. Ayan. Lagayin ko ng gamit. Ayan, mga sabon, kawali. So lagayin ko ng sapatos. Wala nang sapatos. No? Ito na yung kwarto ko guys.
Ayan. So ito, isa tong kwarto. Itong kwarto na to dati before, ano to, ano kami dati dito. Lima kami dati dito, no. So dati ang mayroon dito si ano, si Arvin. So ngayon wala pa natutulog dito kasi nasa ibang bahay siya. Yung nakatira, yung nakapwesto diyan. Doon sa kabilang accommodation, mas maganda din doon. So since na kailangan na naming umalis dito, so binibenta ko ng mga gamit ko. Yung mga pagkain ko, yan. Binibenta ko na doon sa kanina, yung mga Andrews. So dito yung mga lagayan ko ng mga pagkain. May sarili ako refrigerator, solo ko. Ganyan kalaki. Wala nang laman. <laughs> Yan, wala nang laman. Tapos ito yung freezer ko. Yan, meron ako dito balot ng baboy. Kasi nga nag-chicharon ako, meron ako mga gulay, karne. Meron din ako mga isda rito. So, yan. Tapos, ito yung kwarto ko. Alright. So, makikita niyo yung loob ng kwarto ko. No? So, malaki-laki siya, no? Yan, may sarili akong ano. Pasensya niyo na magulo, no? Kasi, syempre, alam niyo, nag-aayos ako ng gamit. Babawas-bawas. Ito yung kwarto ko. Ayan. Yan. Gumawa sarili kong, ano, nag-assemble ako ng mga, ano, bintana sa labas. So, yan. Di ba sabi ko kanina, yun, sa likod ng bintana yung kwarto ko. Yun na nga yun. Ito yung kama ko medyo magulo. So, yun nga, sabi ko uli. Ngayon, nag-aayos ako ng gamit. Ayan, kung naalala nyo to sa, ano, di ba, mga ganun-ganun ako. Ito yun. Ito yung laptop ko. Ito yung cabinet ko. Dito nakalagay yung mga damit ko eh. Ayan, dyan. Binawasan ko na rin yan. Ayan, meron akong gamit dyan. Ayun. So far, ano ba masasabi ko dito sa accommodation namin, no? So maganda siya so, para sa akin. Kumpara mo naman dito sa dati kong naging accommodation sa Qatar, no? Ayan, pakita ko sa inyo. Kung pinanood niyo yung video na yan, ayan na yun. Hindi niyo naman dugyot. Ito, mas napaganda pa yung ano, kwarto ko dito, malaki, solo ko. Sarili akong, may sarili akong refrigerator, may sarili akong lamesa, sarili akong kusina, di ba? Ayun, siyempre, hindi ko naman nilalahat na ganito kaganda or ganito rin kapangit. So masasabi ko, para sa amin, pangit na tong accommodation na tong nakuha namin. No? So hindi siya masyado kompleto kasi kami pa yung nag-provide ng mga kaldero, kawali, mga utensils. Hindi katulad sa ibang accommodation dito sa Hungary.
Pagpasok nila doon, kompleto na. May yung kusina, mayroon ng mga utensils, mayroon ng kawali. So kayo, siyempre, mag-i-invest din kayo ng mga gamit, no? Kahit papaano, bibili kayo ng mga gamit. Just in case na wala yung kailangan nyo, especially rice cooker, wala yan. So, obligado kayong bumili. So, presyo nun, mga nasa 3,000 to 5,000, 5,000 pala, 5,000 to 10,000 forint yung rice cooker dito. No? Medyo may kamahalan. Eh, 10, yung 5 siguro second hand na lang yung makabili kayo. So, ayun, ganun na lang. Isang mabilis lang na vlog to, no? So, yung mga susunod dito sa Hungary, so yun na, ihanda nyo na yung sarili nyo, no? Dahil malamig. So, sa bigas, bili kayo ng bigas nyo. Mahal ang bigas dito, pero yung mga gulay, karne, mura naman. So, tapos, mag-a-adjust kayo kasi malamig. Tapos, ang mas maganda talaga pala, unahin nyo, dapat malapit kayo sa heater. May heater kayo kasi malamig talaga. Kahit may heater, minsan pumapasok yung lamig eh. Di kaya ng heater. So, ayun. Masaya. Itong ano, isang taon na kami dito pero ngayon lang ako nag-reveal kung ano itsura ng accommodation. Kasi yung unang punta namin dito, punta ko dito, ang pangit ng accommodation na to. Kasi nga, siksikan kami. Tapos makakalat pa yung mga kasama ko, naninigarilyo sa loob ng accommodation, nagkakalat ka saan saan. So, nahihiya akong ipakita sa inyo yun, kaya di ako gumawa ng ganitong video kasi nga, pag pinakita ko ang dugyot, nakakahiya naman, di ba? Kasi meron talaga mga Pilipino na burara eh. So yun, buti na lang yung mga yun lumipat na ng ibang country, no? So nung nag-alisan sila, inorganize namin tong accommodation, nilinis namin talaga, no? Inayos namin dapat ayusin. Nilinis yung mga dapat linisin. So kaya yun, kung nakita nyo to before, sa ngayon, ang laki ng pinagbago. Lalo na sa may CR. Yan, buti may kasama kami dito talagang malinis sa bahay. Yun, maasikaso. Saka sa yung kitchen, dati napakadumi niyan. Nagkalat-kalat dyan, yung mga kanin baboy nila, iniiwan. Pero ngayon, yun nga, ano tayo, move forward tayo. Itong accommodation na, itong ko ngayon, yun, so far, kung ikukumpara nyo sa iba, maganda kasi malaki, di ba? Malaki. Nagagawa mo gusto mo. Ayun, hindi katulad sa iba, maliliit lang. Itong kwarto na to, itong kwarto ko ngayon, kung ikukumpara ko sa Pilipinas, parang isang bahay ko na to eh. Ganito na, malaki pa nga sa bahay ko to eh. Kasi yung bahay ko, studio type lang, ito malaki masyado eh. Ayun, kaya yun, natutuwa ako, malaki masyado yung kwarto ko. So yun.
Okay, so yun, sana meron kayong nakita, no? Dapat ganito talaga yung accommodation nyo, ha. Tandaan nyo. Pagpunta nyo ng Hungary, dapat kompleto yan. Meron kayong washing machine, meron kayong dryer, kusina, maganda yung CR nyo, meron kayong mga ano, ha. Pag kulang yan, ireklamo nyo kaagad dun sa handler nyo, sa may agency nyo. Bakit kami walang ganito, yung heater di gumagana, bakit di malinis yung tubig, mga ganon. Yung tubig nyo, walang heater, di kami makaligo. Kasi ang tubig dito sobrang lamig eh. Kailangan lagi mayroong heater. So ganon, gumawa kayo ng boses sa agency nyo kung sakaling nagkaroon ng problema yung accommodation nyo. Dapat maayos. Alam niyo naman ang ibig sabihin ng accommodation, dapat maganda. Ang word na accommodation, no? Alright, so yun. Mabilisan lang, no? Okay, so ganun na lang yung video ko. Sana pulutan nyo. Ganun na lang yung tip ko, no? Dapat kompleto. Pagpunta nyo dito sa Hungary. Magreklamo kayo pag may kulang sa gamit, no? So, ipo-provide nila yan. Kailangan nilang i-provide yan. Kami dati, ako wala akong rice cooker. Nag-request ako, binigyan ako ng rice cooker. Nag-request kami ng mga kutsilyo, binigyan kami, di ba? Obligasyon nila dapat komportable tayo sa accommodation kasi nagtatrabaho tayo. So, yun, hanggang doon na lang guys. Ingat kayo palagi. Healthy, God bless. Peace.